Ay makikita natin ngayon yung isang babae na magaling itong maghugas ng pinggan, kabisado yung mga germs. Ito ay pakita ko sa iyo. Magpapaliwanag siya kung ano yung paraan ng paghuhugas. Ano? Ate, ano ba yung sabon na ginamit mo ngayon?
Max Glow.
Max. Mga ano lang, 3 minutes, okay na ito. Habang naghuhugas ka, magpaliwanag ka para yung maraming audience tayo ngayon eh. Eh, baka hindi ito magla-like ito, hindi mag-hit sa ano ito, sa YouTube. O sige na, salita ka na.
Pag maghugas ng plato, Pastor, kailangan baso ang mauuna.
Bakit naman baso? Hindi ba pwede pinggan?
Kasi ayan ang pinaka main event ng mga kumakain. Susunod ay kutsara at tinidor.
Aba? Eh, sa akin, pag naghuhugas ako ng pinggan, inuuna ko yung ano eh, pinggan eh.
Mali yun, Pastor.
Kasi tama yun eh. Maghugas ka ng pinggan. Unahin mo yung pinggan, hindi maghugas ka ng tinidor.
Mali yun, Pastor, kasi lahat ng sebo nasa baso. Huli yun dapat hinugasan yung pinggan kasi yung pinggan yung pinakamasebo.
Oh. Oh, ba, sige, lumipat muna ako rito para ma-focus kita mabuti. Pero hindi mo naman yata hinugasan ito eh. Parang sinasawsaw mo lang ito eh.
Pastor,
Kaya na pa kayo nagbibideo dyan.
kinukuskus ko yung mabuti, Pastor.
Naku, pangit pa naman kusina. <laughs> Nakukuha sa camera, pangit. Ito. <laughs> Dito lang tayo. Ayan. Hinuhugasan niya mga marurumi ito. Grabe, yan. Ayok. Mga germs ito eh. Saka meron siyang ano, ginagamit na pang hotel. Naka-camouflage yan. Ayan. Para yung tawag nun yung tubig. Sigurado ka ba malinis na yan?
Sigurado yan, Pastor. Tiwala lang.
Hindi ako nagkakamali pag ina-upload ko sa YouTube ito. Maraming nagsasubscribe eh. Kahit na walang kwenta, okay lang. <laughs>
Seek first! Seek first!
Ayan.
First, seek first, seek first His kingdom, His righteousness.
Next time, ilalabas ko yung video ko sa interview personal sa Christian. Ha?
Seek first, seek first His kingdom, and His God, and all these things, these things will be given to you someday.
Mapapanood mo yan sa Facebook.
And all these things will be given to you. So tell everyone, seek first, seek first, seek first His kingdom. And gotta seek first, seek first, seek first His kingdom. Oh, you're gonna, oh,
5 minutes. Ah, 5 minutes, 5 seconds. 1.
oh yeah, Pastor.
Ayan. Tsaka, mga 4 minutes na, okay na yan. Ayos.